Napakabilis ng aksyon ninyo. Isang araw matapos sabihin ni Mayor Joy, dismayado siya at sibakin at kaagad naman ninyong sinibak sa pwesto itong mga pulis na kumuha ng video ng crime scene sa ikang pagkamatay o pagkasawi ni aktor na Ronaldo Valdez. Sir, so ano ho mangyayari susunod dito? Ito ba ba'y makakasuhan din itong mga tauhan ho ninyo?
Yes, tama po kayo, Erwin. Ngayon eh, inaayos na namin yung kaso para ma-file na natin yung mga kaukulang administrative case and criminal charges. At tuloy-tuloy po yung ating pag-iimbestiga, at sa pag-iimbestiga po natin ay naka-identify pa tayo ng tatlo naman na civilian na sila yung nag-upload naman sa Facebook nung video.
Mhm. Ano po ba talaga protocol po niyan panuntunan, General, sa ating mga pulis, no? Na
At saka baka pwede na rin mag-warning si ika nga, back to basics sa investigation, pagkuhan ng crime scene, General Maranan.
Oo.
Baka pwede ho ninyong bigyan ng ika nga crash course muli ang inyong mga nakikinig na mga pulis, General.
Oo.
Yes, tama po. Yan po ang ating gagawin ngayon dahil nga sa pangyayaring ito ay nire-remind natin yung ating mga kapulisan na yung first responder ay hindi po siya dapat kumukuha ng video at saka picture.
Oo.
Ang may karapatan lamang kumuha ng video at picture ay yung investigador mismo.
Oo.
Sapagkat yung first responder, ang role lang niya talaga is to secure the crime scene at kung mayroon pang sugatan doon, ay itakbo sa ospital.
Hmm.
Alright, alright.
Tama, oo.
Does this mean, sir, ang pwede rin kumuha ay SOCO? They should, kasama na yung when you say na first responder ay ang mga investigador ay kasama yung SOCO.
SOCO muna.
SOCO has the right also to take pictures.
Yes, tama po. Kasi yung SOCO is part of the investigation team.
Ayun, oo.
Okay.
So, ano hong warning, sir? Pag sa mga pulis natin, pwede po masibak sa pwesto, ano po, o sa serbisyo mismo?
Yes, tama po. Ano, at ito nga pong ating ginawa na mabilisang aksyon ay para magsilbing babala pa doon sa ating ibang mga kasamahan na hindi ginagawa ng tama ang kanilang trabaho. Mabilis po tayo dyan sa disiplina, ngunit mabilis din naman tayong pumuri kung tama yung ginagawa ng ating kapulisan. Pero hindi po tayo nagpapabaya kung nagkakamali po yung ating pulis.
Ay, salamat, salamat.
Okay, sige po.